Yan yung aming Kubo Project! Woo!
Itinuloy namin ang frame ng bubong ng Bahay Kubo pagkatapos nating baklasin ng nakaraan dahil sa ating pagkakamali. Walang masama magkamali. Ang mahalaga ay itatama at matututo tayo dito. Ang ating farm dog, ayun, syempre enjoy. Tara! Pagkatapos tayong ulanin nung nakaraan, bumalik kami sa farm para ituloy. Kaso simula pa lang,
Hindi na yan, yung poste mo na lang.
nagle-level pa lang kami, umulan na naman.
Yung poste na lang.
Kainaman na. Kaya nagmadali na naman kami ipako para makasilong na. Tumila din naman kagad.
So lagyan din natin ng bracing pa ito. Dun. Malaking tulong din siya para hindi siya mag-wiggle-wiggle.
Wiggle, wiggle, whips.
Yung pakabilang side kasi, susuportahan naman siya ng mga kahoy na paglalagyan ng mismong bubong natin.
So dadagdagan pa namin ng brace pa dun. Diyan. Diyan. Para sure na yung play niya pag ganun ay less likely na.
Naglagari pa ulit ako ng dalawa para sa babang part naman. Matalas pa rin naman ang aming lagari.
Baka naman may mag-sponsor sa akin ng power tools. Baka naman. Bubot na bubot na rin kahoy na rin.
Oras na para ibalik naman ang mga 2x3.
So yung mga 2x3 na yung ilalagay natin doon. Pero bago natin mailagay yan, kailangan nating markahan kung saan natin ipapako. Aakyat na ang bida.
Kinakabahan yun.
Bida ang saya.
Iba-iba, hindi nakakakaba.
Iba-iba. Minarkahan namin ang mga sandok doon. Ha? 1/4.
Naglagay din kami ng mga scaffolding sa taas para may tapakan.
Kamay ko.
Huwag kang sa gitna.
At oras na para sa 2x3. Magmumukha ng bahay ito pag nilagay na ito at kitang-kita ang pinagkaiba ng angle ng bubong. Nilebel na namin din ang taas. Malaking hilahin pala ang gitna para malebel ba.
Na level bar na yon. So ito naman yung ile-level bar natin, itong side ni John Paul, para makuha na natin. Okay, isa nga pala, available pa rin ang Chicken Pastil by Graponic Off Duty. Available yan sa Orange at Black App. Check out na. So para makita mo kung saan ka magpapako sa
Ipako na lahat ng 2x3.
Parang laki ng kubo na nagawa namin ah. <laughs> Nagmumukha ulit na siyang bahay at ang kagandahan, sure ako na mas okay na yung aming bulada. At saka yung angle ng bubong mas mataas.
Ako ang naging assistant, si Alan at si John Paul na nasa taas. Yung mga binaklas na 2x3 ng nakaraan, pinagdugtong ko para makabuo ng 10 feet na 2x3. Kasi 10 feet ang haba nitong mga 2x3 natin. 2 feet ang bulada. Okay na okay na din yon.
Okay, tapos na yung ating mga 2x4 doon. Mga 2x2 naman ang ilalagay natin. Kaso 16 yung ating pa horizontal na gano'n. Mga gis lang yung ating 2x2. So pagdudugsungin na lang natin. Doon sa taas natin pagdudugsungin yan. Para sakto din siya doon sa pamakuan. Ano? Okay. Yung ating dalawang aso, nag-aagawan sila sa ating, doon sa kanilang flirt pole, nag-aagawan sila. Doon na, doon na. <laughs>
Si John Paul, kalokohan na naman.
Ayun.
Gumawa daw siya ng kanya para hindi magagawan yung dalawa.
Sa tigas. Yeah. Oo.
Gumawa na din naman nga. Si Hunter pa, gustong gusto niya yan eh. Nang mapagod, ako ha, hindi yung dalawa. Balik trabaho na. Tinansiyan namin ang dulo para pantay naman ang mga 2x2.
Ito, yung lagpas.
Habang nagpapako ng unang 2x2, biglang
Parang ulan yun. Yeah! Ulan! Woo! Ayun na!
may rumaragasa na naman na ulan. Ipako na yan na makababa na. Mukhang malakas eh. At yun na nga nangyari. Takbo, evacuate. Nang tumila, bago mag-pack up, nag-quick training lang kami. Recall ang tinraining namin, si Luna muna. Gumagamit lang ako ng mahabang lubid para dito at idinugtong sa kanilang leash. Then si Hunter. Pag ako nagtitraining sa kanila ng specific behavior, marami akong pinapanood na way online and tinatry ko what will work best. At sa style na to, mukhang hindi sobrang effective ah. Pero for sure, makukuha natin yan pagtagal.
Okay, yun lang ang inabot ng ating project ngayon. Sa susunod, 2x2 at magbububong na tayo. Na sa ganon, makakatambay na tayo at least kahit wala tayong sahig. Pag umulan, may tambayan tayo. <laughs> Hindi tayo nababasa doon. Kasama itong aking dalawang makulit na farm dog. At least naitama na rin natin yung angle ng ating bubong. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!